Ito nga pala yung personal mekaniko. Personal mekaniko ko. Dito taga, siya talaga yung nag-aalaga ng sasakyan namin. Si Kuya Pogs. Ayan. Isa sa mga public servant dito sa Pulong Maragul.
Clark Ramon.
At gumagawa rin siya ng home service. Nag-home service siya at mayroon siyang maliit na shop dito sa may Quezon, dito sa Mountain View. Pero taga Don Bonifacio to, dun sa ano. Ano kasing lugar yun, Kuya Pogs?
Biglang Sibol.
Biglang Sibol. Ayun. So, 4 days kasi na-stock to dun sa shop. Then, siguro, dala na rin ng katandaan ng sasakyan. May yung mga minor-minor talagang lumalabas na. Pero nagamit namin siya ng 1 year. So kahapon, nagtataka ako, gumagana naman yung fan. Tapos yung temperature biglang tumaas habang umuulan. So nagpahinga muna kami ng asawa ko. Nilagyan ko ng tubig. Nagtataka ako. Nung kinargahan ko ng tubig, ganun pa rin, parang mag-overheat. So bago pa mag-overheat, itinabi ko na sa ano, sa kalsada, yung safe. Then tinawag na namin siya. Then nung tiningnan niya, nakita niya doon sa may ilalim, lumalabas yung tubig na kinakarga namin. So anong tawag dito, Kuya Pogs?
Water pump.
Ito yung water pump ng sasakyan. Ito ang luma. So mapapansin nyo yung rubber niya. Ayan yung rubber niya sa ilalim. Lasog-lasog na. Although siguro diyan Dumadaan yung tubig.
Diyan dumadaan yung tubig.
Kaya nauubos. So yung parang yung coolant din, no?
Oo.
Kung yung coolant yung nakalagay. Ayan. Ito yung replacement, original din to. Ayan, medyo may kamahalan nga lang. So, brand new na siya. So, matagal na natin magagamit to.
Taon na naman yan.
Oo. So, para sa kaalaman ng iba, yan ang ano, yan ang nangyayari kapag halimbawa, pag bumili ka talaga ng second hand na sasakyan, hindi mo masasabi talagang all goods. Di ba? Yung mga minor, talagang gagastos ka pa rin talaga. Kung mapapansin nyo, talagang bakit lagi kami nagpapagawa dito sa second hand na kotse na to? Okay naman siya, pero natural lang talaga kapag second hand, meron kang unexpected na may mga pyesa na pwedeng masira, dala na rin ng katandaan ng klase ng sasakyan. Hindi porke bumili ka, sabihin, ay sirain yung sasakyan niya, geto ganyan. Ay madalas masira yung sasakyan niya. Natural lang yun kasi second hand. Kaya nga, bumili ka ng second hand, may mga minor kang papalitan. So, para sa konting kaalaman ng mga bibili ng second hand, hindi nyo talaga mapupuli or mapu-full check. Kahit magdala ka pa ng napakagaling na mekaniko, kung hindi lalabas ang sakit ng sasakyan at kung hindi lalabas yung mga kung ano-ano yon. Tama ba, Kuya Pogs?
Oo, tama.
Yun, para sabihin ko sa inyo, yung sinasabi ng mga Nagpo-post, pag bumili ka ng sasakyan, magdala ka ng pinakamagaling mong mekaniko.
Wala pa rin.
Kahit magdala ka pa ng doktor, kung may sakit, meron pang ibang sakit at hindi nadadiagnose at hindi mo malalaman kung hindi mo susubukan. Hindi nyo masabing all goods yung mga mabibili nyo sasakyan.
Correct, correct, correct.
O, kung bibili ka nga ng brand new, minsan may mga factory defect yung ano, di ba Kuya Pogs?
Oo, kasi
So, walang perpekto guys. So, yung kagandahan nito, pag may sarili kang mekaniko, madadiagnose niya lahat kung ano yung sakit, makikita niya, at kabisado na ng mekaniko kung ano yung sakit ng sasakyan mo. As long na siya lang ang humahawak ng sasakyan mo. Ibig sabihin, siya mismo yung gumagawa every time na may problema yung sasakyan. So, ngayon, kung wala kayong personal na mekaniko, pwede nyo itong kontakin. Ayan, yung magandang lalaki na yan. Si Mr. Romy Diaz ng Angeles, Pampanga. Ang pinagmamalaki ng Nueva Ecija. <laughs> Ayan. So, nag-home service yan, guys. Ha? Nag-home service yan siya. Clark and along Angeles City or Mabalacat, Magalang. Ayan, pwede yan siya. Ibigay ko sa inyo mamaya yung contact number niya kung gusto niyo. At isang napakagaling na mekaniko to. At ito ay graduate ng automotive. Tama ba yan?
Oo.
Ayan, graduate ng automotive yan. So, yan lahat. Alam niya na yan. Marami na yung inayos ito, marami nang ginawa. So, normal lang yun guys. Pag nagpapagawa talaga kayo ng ano, sasakyan, at saka pag bibili kayo ng sasakyan, halimbawa magmi-meet up kayo, titingnan niya, tapos mekaniko, titingnan ng mekaniko, sisilipin, papakinggan yung makina, titingnan yung mga ganyan, titingnan yung oil, lahat, check upin yung loob. Guys, o kung may bangga o wala, huwag kayong magkomportable.
Kung may bangga, wala.
Tandaan niyo, hanggat hindi nyo nagagamit ang sasakyan ng matagal, doon nyo lang malalaman yan kung ano yung mga sira.
Wala.
Lalabas at lalabas ang mga sira. Pero normal lang yan kasi ginagamit mo na yung sasakyan. So pag ginagamit mo na yung sasakyan, ipagawa mo. Dahil medyo may edad na siya, ipagamot mo. So normal lang yan ganyan. Kaya hindi biro sa mga gusto magkaroon ng sasakyan, kung di nyo rin kakayanin yung maintenance, eh wag na lang kasi napakahirap kung talagang walang-wala ka, hindi mo magagamit yung sasakyan. So, ganun, kailangan maging advance kayo. Kahit na sabihin, oh tara, dadala ako ng dalawang mekaniko, yung iba magche-check para sa loob, yung isa sa makina magche-check, oh. Hindi pa rin yan. Malalaman mo lang talaga ang sasakyan kapag nagagamit mo na talaga ng matagal. Doon lalabas yung kung ano-anong problema. Which is, hindi naman talaga totaling magastos. Normal lang na gumastos ka, ha? Ulitin ko, hindi magastos. Normal lang na gagastos ka. Siyempre, ginagamit mo yung sasakyan. Ayan. Oh. Marami nang inayos dito yung mekaniko ko. Gumagana na siya lahat, okay naman siya eh. Pero siyempre, dahil naaalagaan, kaya nalalaman ka agad kung anong problema.
So nung chinek niya, nakita niya yung sa water pump. So dito guys, dito kinakabit yung ano, yung tubig or yung coolant. Ayan, ito. Dahil wala pa akong coolant, di pa ako naka-order at nakabili. Tubig lang muna. Yung mineral water guys, yung kinakabit, hindi yung panggripo kasi mag-aasin yun kapag halimbawa, kailangan mineral water lang kinakabit nyo kung wala kayong coolant.
Kakalawangan yung makina, ay yung internal ano.
Kakalawang,
Pag galing sa gripo, kakalawangin yung loob.
kakalawangin, no?
Kaya kailangan distilled water.
So, ayun nga. O ngayon, gusto nyo malaman.
Para iwas clogging, iwas clogging ng ano, iwas clogging radiator.
Guys, ano to, naka-modified lang yung bumper nito. Pero ano to, Toyota Altis 1.8G model 2002. Ayan. Pinaporma na lang yan. Pinaporma na lang namin yan. Pinagwapo. Inabata. At inayos yung mga dapat ayusin. Ganun lang naman yan eh. Parang tao lang yan. Kung losyang ka, losyong ka, haggard ka, stress ka, ayusin mo yung sarili mo para gumanda uli. Matanda ka na, may edad ka na, ayusin mo yung sarili mo para magmukhang bata uli. So, ayun lang. Maraming salamat guys. Sana suportahan nyo pa yung mga iba kong uploaded video sa YouTube channel ko, DJ Kalagayan Vlogs. Ngayon, kung hindi mo mahanap yung channel ko, pwede mo akong i-PM sa Facebook ko para ma-send ko sa yung link kung interesado kang mapanood yung mga iba pang video. So maraming salamat. Ikakabit na lang natin yung contact number ng aking personal mechanic na si Mr. Pogs, aka Romy Diaz ng Pampanga. <laughs>
Romy Diaz talaga.
Ayan. Ito guys ha, ito yung water pump. Ayan. Yun lang naman eh. Lahat yan na ano na, naayos na, napagawa na. Siguro sa susunod pag may budget, papatingin na natin to Kuya Pogs no sa ano yung mga wiring niya kasi yung ilaw ko dun sa loob, sa taas sa may driver.
Oh.
Nakasindi.
Driver side?
Oo, nakasindi dito sa taas. Yun din pinipindot pag may hahanapin ka kunyari.
Ah, yung ano, dome light.
Oo, yung dome light niya. Nakasindi. Pero pag pinindot mo, maliwanag. Pag pinatay mo, parang nakasindi pa rin, parang may ground.
Ah, okay.
So, kailangan yun matingnan din yun. Para lahat. Okay naman eh. Pag nasa biyahe kami, hindi naman ako pinapahiya ng sasakyan na to. So, normal lang yan. Lalo na magtatagulan. Kailangan laging maayos yung ano, kondisyon ng sasakyan. Like nung nakaraan, pina-underwash ko na rin siya. Eh, hindi na inabot yung budget para mapa-undercoat ko sana. Eh, tag-ulan na. Hindi na tayo pwede makapagpa-undercoat kasi mahirapan ang tumuyo.
So ayan, kinakabit niya na yun sa ano. So medyo nahirapan lang siya kanina nung inalis niya yung ano, yung alternator kasi sa ilalim masikip. Kailangan talagang dukutin. Ayan, magandang magandang umaga po. Yun lang. Maraming salamat. Okay.